Lang.
Eh, anak lang yung nakita doon. Anak lang yun. Ayun, anak eh.
Oh.
Uy!
Uy.
Muntik.
Ayan, nandito tayo sa ano, sa Bulacan.
San Ildefonso.
Malapit na tayo dito. Ha? Malapit na.
Barangay Anyatan.
Dito lang.
Oh. Bulacan San Ildefonso.
Alfonso. Ayan, medyo madalang yung ano natin ngayon dahil nga sa ulan. Mamaya po, update po namin kayo.
Si Ben.
Yan.
Ayan, nandito na tayo sa bahay.
Morning po.
Morning po, sir.
Mahigit 2 oras eh.
May pakisabi mo. Ayan, Ben. Nasaan tayo, Ben?
Dito tayo sa Bulacan. Bulacan, barangay. Anong barangay ito?
Anyatan ba?
Anyatan? Bulacan na barangay Anyatan.
San Ildefonso.
Alfonso.
San Ildefonso, Bulacan.
Tagal tayo walang tawag. Bumagyo kasi.
Ah. Online selling.
Nasa ano? Ay, sobrang cute naman ng baby boy ko.
Morning po.
Tingnan sila makakain.
Pwede mo.
Kain muna kayo, sir. Okay mo. Kain ka na lang kayo. Sa kuha niyo.
Stuck eh. It's stuck. Ah, Ben.
Ayun nga, nakikita raw dito sa ano, loob.
Kain kayo, talahin niyo.
Pero titignan natin din muna doon sa
Ang bukid pala, no?
nasa loob pala sila ng ano, bukid.
Ay, opo po, mapaputol ang kahoy.
Sir, saan niyo po nakita yung ano? Ah,
Dito po. 340 na yan. Mabili.
Parang Victory, 150 na yan.
350 na.
Oo, sigurado yun.
400 dun.
Baka humigit pa. Malaki kaya? Ano ba gagawin? Gawa pala ng ano ito.
Ito po sa kotse.
Nakita niyo mismo siya.
Sa ilalim nung ano na yun, yung doon dumaan.
paano kalaki, sir?
Ay, yung sabi ko nung naghahawan, eh mahaba rin.
Yan po, sumot sa mga floor na yan.
Oho. Patitibag na ho dapat namin. Eh, kaso, eh, baka madisgrasya pa nung ititibag.
Dito.
Oh.
Dito raw, pumasok. Wala na siguro ano yan, laman.
Mga ganito kalaki, sir.
Oho.
Ganito kalaki daw.
Mahaba po.
Ay, hindi po mahaba.
Hindi, lumalapad po yung ano. Okay.
Tamtaman pa lang laki niya.
Katamtaman lang pala.
Bata pa.
Flashlight, Ben.
Oh, may butas nga.
Tsaka dyan, ang dami ng butas sa paligid.
Bukid na pala ito eh.
Delikado kasi sa mga bayan.
Kinis ng lupa.
Ha?
Yung kinis.
Kinis.
Oo.
Saan kaya ang butas niyan?
Hindi mo pa ganun. Diretso.
Dun, wala na dito kaya. Lambot na. Wala na kaya dito sa ilalim nito.
Dito sir, sa barracks, meron din ano din, nagbutas din doon.
Pinagbalatan, sir, wala kaya nakita.
Dito po madalas sa mga bodega.
Balata. May natabi ko kaya.
Sa kabila naman. Ay, wala po. Pero yung huling nakita ko, cobra, kaya inano ko na rin.
Balat, sir.
Oh.
Malaki yung nakita yung balat doon sa ano.
Puro halos ganito lang, ganito ang size.
Katamtaman lang din ako yun.
Oh.
Ano, pagbagyan na natin to.
Ah, pagbagin natin.
Kain muna kayo, sir.
Tara, kain muna raw tayo. Ah.
Hello.
Ayan, ikot muna tayo bago natin basagin yung ano. Babang lang.
May nakikita dyan, tay.
Oh, dito, nung tag-araw, hindi pa nahuhuli.
Ah, malaki.
Kasi malikabok dito.
Ah, lumilipat po.
Eh, nakita namin, gumaganon yung alikabok. Ba't di ahas yun?
Oh. Opo.
Diyan, alikabok. Diyan ang gagaling sa loob. Lubang hindi pa nalilinis.
Sabi ko nga sa kanila, napakataas ng damo ni rin ng ano.
No. Ngayon, malinis na ngayon eh.
Ay, 3 araw pa lang nalilinis.
Wala nakatira dyan.
Hindi pa nahuhuli. Naku, saan ang galing ang putang ko?
Malaki oh.
Ay, ganyan yung kare, yung alikabok eh.
Ah, yung bakas niya.
Malaki.
Yung bakas, oo. May palipit ko na. Eh, kasi malikabok yan. Diyan, pag ganyan. Paritong ganyan dyan siguro. Putaras ka ako, kaya ka namimirmi yun. Kundi mo siguro ako sa kawayan o dito sa bahay. Kasi yung po sa negro nire doon eh, sabi niya yung kan eh, sumut doon sa hose eh. Sa hose. Ay, ba di rin siya makaahon daw. <laughs> Eh, kasi may butas doon ayun, sa may likod na yun.
Oh.
Ah, may naka ano pong os dyan. Ah, po ano, Poso Negro.
Oo. Ay, kako. Pagka kako na lumusong sa doon, pare kako, malalim ba yun? Pag lumusong kay ka sa doon, mete na siya. Ba? Ay, kung tuyo ka, parang mamemete.
Hmm. Ayan.
Alam mo tas yan.
Wala.
Wala.
Flashlight mo, Harold.
Ito sa ulo ko.
Ayun, giniba yata yan, oh.
Wala ba?
Hmm.
Baka. Dati pa lang ito eh, figure eh.
Oh, daming gamit. Daming galaw.
Oh, may maso pala dito eh.
Ha?
May maso.
May maso dyan. Ayos tayo. Daming gamit.
Walang butas na.
Ito. Oh. Ito yung mabili eh. Sa loob ng bahay, no?
Mm.
Ang dami palang tinda, iba-iba.
Yan na, maso.
Bye.
Lambot na yan.
Mm.
<laughs> Bigat na maso mga katropa. <laughs> Shortcut na natin kaya doon.
Oo.
Hindi.
Manipis lang to.
Manipis lang yan. Hindi, bayaan mo na doon. Mahirap hanggang dito may butas eh. Ganun. Ay, napukpok ka niyan, no? Kamay mo napukpok niyan, lusaw. Okay.
Sige.
Ilang araw na nung nakita ng ano, pumasok. Ilang araw na, sir?
Wala pa isang linggo, sir. Dahil dito yung naglilinis dito.
Bigat.
Oo.
<laughs>
Yung pagpukpok magaan eh. Yung pagbuhat.
Hanggang saan kaya yan?
Gulong pala ng gulong na yun.
Liliko pa yata.
Hindi yan.
Oh, dito yan.
<laughs> Oo.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Wala na.
Tara. Hindi, ilalim yata eh. Tara.
Wala na.
Aba. Wala na nga. Kala ko liliko pa.
<clears throat> Wala na siya dyan.
Nakalis din.
Mabas na.
Wala nang butas.
Ito sa dulo walang butas.
Lumabas din. Ayan, wala dito sa ano. Siguro lumabas na. Pero nakita pumasok eh.
Saka na natin to.
Ito pa kayo nakakita, sir?
Dito, yung mga
Hello?
Tignan natin to. Mga galon.
Oo.
Tara, tara, pasok tayo dito sa ano. Maraming galon. Ah, chat, chat, chat. Ayan.
Cobra!
Cobra.
Ito, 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 ito.
Ah.
Ito! Ay, pabalik dyan.
Sad.
Vamos, kuya.
Ha?
Ito.
Ay, naka ano? Ay, malit lang. Gala. Malit lang. Ay, nagbabalat.
May cobra. Nandyan?
Oo. Babalat. Oh.
Uy!
Uy.
Uy, tik na ya.
Muntik ka na, Ben.
Yung kamay ah.
Ano?
Ben.
Mo na?
Bilis niya ya. Ligsi. Oh, ihagis ko dyan.
Ha?
Ihagis ko.
Dali mo na lang.
Ha?
Dali mo na lang.
Madulas siya. <laughs> Nagbabalat.
Taon mo?
Oh. Tanggal yung ano, kaliskis. <laughs> Oh.
Gala lang, no?
Gala lang. Oh, tignan mo. Tanggal yung ano, balat niya.
Tara.
Pakita natin yung ano.
Tigang ka na?
Diyan na.
Ay, ano pa, maigsi lang yung ano, pangil. Kasi maliit pa lang eh. Tara. Tatanggal yung ano. <laughs> Tignan mo, ang pangit.
Tara, doon mo na tanggalin, Chad. Ben.
Ha?
Doon na lang.
Tanggal na yung balat.
Oo.
Ad. Tara, doon na lang.
Bibilad yan. Maawag na ganon.
Maliit.
Ha?
Yeah.
Maliit. Ha?
Putang na.
Yan o.
Ay! Sawa! Ay! Huwag gumagano.
Nagagalit. Takot na ngayon yan, nakahawakan.
Masira kaya dumugo eh.
Ah, natanggal yung balat niya, yun o.
Balat niya.
Oo.
Kasi lang yung ano, balat ay katawan niya.
Ulo na lang natira, no? Yung balat niya.
Ha?
Ulo.
Hindi pa nagbalat.
Hindi pa nagbabalat.
Ah, hindi pa nagbalat talaga.
Nagbalat pa lang yung ulo. Ulo pa lang yung na ano, saka buntot. Ay, no?
Takot pala sa inyo ko eh.
Ano
Ito yung balat. Ito. Ay, hinabol ka.
Nahabol ka, Kuya Per. Ikaw ay kaya huli sa akin.
Nagasgas yung ano.
Muso na. Simuso.
Yung uso niya, nagasgasan.
Maliit lang.
Nandito lang po.
Hindi na kita nito siya.
Malaki yun din eh, sumod din sa bayogin. Kanre, inalaglag nga ako doon.
Diyan ba siya ito? Wala.
Bago yung ano to, balat. Nagbibilad muna, no?
Eh, yung bayogin lang na yun. Nandun.
Di bilad dyan.
Nandun ba kaya? Eh, siguro, kailan lang eh.
Maaga pa, alas 9 pa lang.
O kaya lumabas yan para magbalat na. Kalit niya.
No.
Juvenile pa, ha?
Juvenile pa to.
Baby cobra pa lang.
Eh, anak lang yun nakita doon. Anak lang yun.
Oo, mga anak eh.
Anak lang, nakita mo.
Oh.
Parang pasita, no?
Yes, yung pala batok pagkagalit na.
Tumuka, <laughs> masakit yung ano.
Ayan, nababara.
Kasi pakiramdam yan.
Ayaw tumuka.
Eh?
Lalagyan.
Sa motor.
Saan nyo dinadala, sir, eh, pag nakuha nyo na eh?
Ganda, no?
Hmm. Sige, balatan mo na.
Kaliski. Oh.
Oh, patanggal na talaga.
Ganda pagbagong ano, no?
Ayun, babalat na talaga siya kaya nagbibilad yan.
Kaya pala nasa...
Kaya lumabas siya eh.
Kaya lumabas. Mga ganyang oras sila ano, nagbibilad eh. Hanggang alas 10.
Matapang yan.
Ganda oh.
Ay, bara. Ay, bara. Nabara.
Papatuyo.
Oh.
Ganda oh.
Ayan oh.
Ang laki din ng balat pala pag ano oh.
<laughs>
Mga kapigi rin balat, ano? Yung ito, laki ng hunos eh.
Oo, nakakapeke nga. Oh.
Laki ng hunos, tapos eh.
Balat na siya.
Pero sa tingin malaki na to, no?
Pero kaya pa rin patay.
Hindi oh, magalambad yan.
<laughs> Ubus tayo dyan.
Okay, lagay nyo na.
Palang, baby cobra pa lang yung ano.
Hindi mo pinatay na yung Bernaldo.
Kita.
Saan?
Ayan, gandang balat niya oh.
Eh, kauulan lang eh. Kahit na.
<laughs>
Saan nilagay?
Saan ba?
Oh.
Eh, baka sa ilalim ng flooring, magtitibag ng flooring eh.
Ayan, nakaisa tayo doon sa may gilid.
Madali tayo.
Ikot na natin yung ano, buong area.
Eh, nakabilid lang yan.
Nakaano po, nakagala. Nakita na po namin.
Ituhunos.
Malapit na po siyang magulo.
Eh, nga oras nun.
Opo.
Ayun, pasilip mo yung Bernal daw. Alin? Yung Bernal na labas ng tubig.
Ayan, tara. Ayan, tapos na po kami. Mamadali kami dahil graduation ng anak ko. Sa lahat ng nag-graduate, congrats sa inyong lahat.
Especially sa anak mo.
Special sa anak ko, si Marvin.
Ayan.
Marvin Malyari.
Ay, tara.
Ayan, uwi na po kami. Ito pala si Sir, yung tumawag sa akin. Sir, anong masasabi mo, Sir?
Ayos, ayos. Safe na. <laughs> Nahuli na yung cobra. Salamat po.
Ala po kayong shoutout.
Wala naman po. <laughs>
<laughs> Ayan, ako, shoutout ko si Kuya George at kay Ate Beatrice, Kuya Dindo. Ayan, Mami Yo, Daddy Yo, shoutout sa inyo lahat. Kay Mami Shen, ayan. Ayan po, salamat po sa lahat ng nanonood po sa amin.
Okay.